Hindi tayo gulay. Gulay, gulay. Pampahaba ng buhay ang gulay. Gabi pa pala. Baka may gabi dito na lang. Gabi na lang. May galunggong pala, may mga ano. Ayan, para sariwang hasa. Ang daming tao ka Sabado. Madaming tao ngayon kay Sabado.
Na tinatangkilik ng mga Pinoy. Lalo na sa mga sapatos nyo, tsinelas, sandals, monoblock, bearings ng motor, figurine, basag na pustiso.
Ayan na naman kami!
Mag-ano tayo dito ng 2 kilo. Mag-video tayo kay Jessa. In-upload ko lang yung sa short. Ayan, hasa pala.
Ma'am po, wala na po si by December na ulit balik niyan. Pusit na sariwa, ma'am.
Nalumahan, di maganda.
Ito, ma'am. Maliliit.
Walang ano, pangalan nun?
Mami, Mami Bella Siargao.
Matambaka. In-upload ko yun ng ano, ng...
May mga nakasubscribe na kami sa'yo.
In-upload ko yun ng ano, ng pangalan nun? Ng short lang. Ito ilulong ko. Nainggit ako doon sa nagpost ng matambaka. Ba't wala na? Ay, ito na lang, Jessa, yung maliliit. Wala na.
Pwede pa ako ng...
Ito na lang sa akin.
Sige, Mi, pili ka lang.
Yung pangalan nun, matambaka.
Ma'am Chris, ayaw mo to? Ang lapo, ma'am, mas malasa, mas malaki.
Titingnan ko, kunin ko
Mas palaki daw, mas malasa.
Kunin mo na lang.
masusobra, ano ko na.
Oo, sige, ma'am. Ma'am, may gusto mo?
Hiwain.
Maya-maya, talakitok, ma'am.
Hiwain para bukas.
Silyo.
<laughs> Hiwain para bukas. Kaya budget, budget lang tayo. Masarap adobo. Lumiliit pa yon.
Ano lang, kahit ano lang naman to yung sa olive oil eh.
Wow, sosyal. <laughs> Ang yaman.
Hi, mami.
<laughs> Olive oil. Ay.
Sarsyado, mami.
Pinakamahal na oil ski.
Alumahan, mami.
Alumahan. Ano lang po.
Opo. Yan, masarap sarsyado, mami. Pwede rin ng talakit.
Panggisa lang.
Pinakamahal na oil ski.
Dalagang bukid. Kaninong dalaga to? Ma'am, sa'yo to?
Oo, akin yan.
Plastic na.
Eto, ma'am. Meron pa akong, teka, mami. Titignan ko kung may dalaga pa.
Hindi.
Lumahan na. Kung ako, talakitok na.
Grabe na lang pala.
Opo. Maganda yan, mami.
Natakpan ka ng
Eto, mami, sa'yo, oh, good size.
ilaw eh. <laughs>
Apat, mami.
Tatakpan ka ng ilaw.
Vlog.
<laughs> Binabag ko si Jessa para manood. <laughs>
Gusto mo, mami, dalawang malaki hati.
Ay, ay, si nanay, ano yan, nagbabloging ah.
Ayos ah. Aayos ka ra. Para pagbalik natin, pambili natin ng ulam ni kasi mahal ang tuna dito.
Dapat, mami, ito, palitan mo, masyado maliit. Kasi kung hatiin, walang laman na yan.
<laughs>
May vlogging.
Mahal dito yung tuna eh. Nabot ng 2 araw yung ano, tuna ko. Ay ano, hindi lang, isang linggo pala.
No naman. 420 na lang, be.
Siyempre, dinamihan ko ng ano, yung ano ba yun, yung harina para madami.
Inaalis ko. Mami, hati. Sarsyado lang to o sigang sa
Breadcrumbs, harina, matrabaho lang.
Kanina, mami, meron na ako.
<laughs> Puro harina. Bumili ako ng kuhol. Ayaw nila ng kuhol. Bilagyan ko din ng breading. <laughs> Sabi nung binigay ko lang para kuhol, para lang pang video. Oo, ginawa, binili ko lang. Tapos, sabi nung binigyan ko, ano ba yung kuhol mo? Hindi gata. Sabi ko, eh ayaw ng mga anak ko ng ganun gata. Eh, ginawa ko, briniding ko pa. Tinanggalan ko ng dumi, ng yung kulay black.
Inalis mo sa loob ng shell.
Lahat, oo. Inalis ko sa loob ng shell. Pagkatapos, inano ko. Ito sa akin, tingnan mo.
Ay, mo lahat yun, Ma'am Chris? Okay na to?
Wala na.
Wala na. Ayun.
<laughs>
Di-discount ako na lang.
Ilang klase ba iyaw?
Wala na naman. Ano, mami?
Yan.
Eto, sige.
Matambaka, yan na lang natira. Wala nang iba eh.
Ma'am Ann, thank you, thank you, ma'am.
Ilan na kayo, baby?
Pahati ako talaga ito kay Mami Pansasyado, ha? Kay Ma'am Ann?
Eto tatlo.
Lahat na naiwan niya kay Ma'am Ann.
Oo, yung pa may bungas pa ako.
Hati.
May naiwan na 1/4.
Pwede tatlo yan.
Hindi, sasama niya na nga.
<laughs> Kasi bawasan niya yung presyo pag ganun yung ginagawa ni Jessa.
Ang taba ng bangus naman. Baby?
Nasaan? Ayan kay Sir Rolly.
Asa ba si Sir Ronnie?
Babalikan ni Sir. Boneless yan.
Nag-alaga po kasi ako ng bebe eh.
May prosesyon daw.
Prosesyon ng Kadune.
Ano raw eh?
Pinatabi yung mga ano.
Yung ano? Yung fiesta daw.
Bye-bye.
Bye-bye, Ma'am Ann. Thank you.
Fiesta ng Kadune.
Bukas ang ano ng parada.
Ah, San Dionisio.
San Dionisio.
Saan yun? Sa may taas?
Ito.
Ano gagawin dito kay Mama kay Sir Ronnie?
Bukas ang ano.
Boneless.
Ay, ito pala yung
San Dionisio tong sakop na to.
Si Kadune.
San Dionisio? 197 po. 195, tatay.
Pag pinukos ko sa inyo,
Ma'am Chris. Oh, eto, 320 na lang, ma'am. 345, 320 na lang.
ito, ilan ba to?
260 kalahati, sir. Pero matataba talaga yan, sir. Hindi babaluktot. Hindi babaluktot. Sisig ang may huli. Ito, sir. Ito, ma'am. Eh, yung ano ba, ma'am, yung dalaga di ko pa nakuha.
Nilagyan pala ako ni Nanay King ng ano, ng init.
Sabay mo na ng bukes. Ay, oo nga pala, pick up yung kay Sansi. Meron pa ba to? Mami, thank you. Po. Meron pa to? Dalaga. Titignan ko. Sir, 280.
Oh, Jess.
Kasi sandok ko nga si Ma'am Chris
Uy, isang kilo
Slice,
dyan ng
na ata
sir.
ano, ng dalaga.
ito. Wala na akong pambayad.
Pipili lang ako. Mami, ito. Tol, labas mo na lahat ng dalaga, tsaka yung saramulyete.
Palinis.
Wala na sa Ramoliete!
Ito, yung mga gano'n, yung malalaki.
Meron, meron.
Meron pa.
Malalaki?
Ayun, hindi, yung gano'n. Yung pala, sir.
Maliit ah.
Palinis.
Sir, ito.
Focus na lang kita para
40 na lang, mami.
Sige, post mo para
cover, para po, ano?
Mami, 250, 240 na lang.
bili po kayo ng dalaga namin, fresh na fresh.
Para ano, para cover ka dun.
Fresh yung mga dalaga namin, no?
Ngayon ko na i-upload.
Nakikita Danggit po, ma'am.
Upload mo na, ma'am.
Hindi. Magkano ito?
7.
Dalawang klase yan. Kung mas okay, ma'am, mas masarap.
Magkano po sa Ramoliete?
Dalaga, dalaga, dalagang bukid.
Dalaga, dalaga.
Hindi ko alam, tatay.
Hindi na dalaga yung nag-ano, dala na ata. <laughs> Sabay ganun.
Magkano ito?
Dala na ata yung mga nag-ano dito eh.
Sir, dun po, sir. Kay ano.
Hindi.
280. Opo.
Magkano yete?
Magkano daw kilo dito, Jess?
Hindi magkano yete?
Jess, magkano daw yung kilo?
Po. 170 kalahati. Sir, oh. Hindi ko po mapipigil kasi tatay.
Presko pero masakit sa bulsa.
Tatay, basa ang paninda ko, tatay eh.
Presko kasi mahal, sabay ganun.
May discount pa rin naman yan. O, 197. Kahit sa akin.
Pag presko talaga mahal.
Fresh pa to sa mga
Fresh from ano, Palawan.
Sabi mo, dadagdag na isa. Sabi niya kasi 195.
<laughs> Saan galing yan?
Oo nga po. Ito nga po, 195 na lang. Eh, dinagdag mo to, tay. Kaya po sobra.
240 na lang sabi ni Jess.
Kanina itong ano, lapu-lapu.
Ano po ito, linis?
Tapos na tayo, Jess, sa Jessa, Saragosa.
Ay, yung isa daw kay sir. Ito, sir. 280, sir.
Ito hindi kinakain sa amin eh.
Si ano.
Hindi yan kinakain sa amin.
Sir, pili na po. Saan, sir?
Yung pala, nililinis pa eh.
Yan, dapat ganyan.
Dapat ganun pala eh.
Ay, magdadagdag nga pala ako, ma'am. Dalawa, no?
Nililinis pa, oh.
Lahat na isda, ano nyo, palinis nyo sa akin lahat.
Parehas lang.
Ayan, oh. Libreng linis pa dito.
Kakain natin yan. Libre linis yan, malinis pa. Hugasan nyo na pag uwi nyo, lulutuin nyo na lang. Yan.
Yun, oh. Ala, hindi
Ay, meron kayo boneless dalawa pa.
pa pala nalinis yung aking ano, matambaka.
Hoy, King, lagay mo na to yun. Sabihin mo kay Tol, hindi ko ginawa yung isa. Ha?
Ito tayo.
Eh, lagay mo na dyan. Eh, kasi para mabili niya.
Ay,
O, timbang natin.
sir, ito, linis rin. Tatay, ano to?
Meron pa naman doon. Ayan na.
Nag-ring.
Tol, kanino ito lapu-lapu?
Kay Ma'am Chris yan.
Okay, ma'am.
125, sir.
Kala, kanino?
Present.